Na to eh. Yung kabila butas din. Kasi? Check mo, kung malaki palitan natin forty-three ha. Wala. Hindi, kanina kasi napansin natin medyo nadudulas na siya. Guys, date check tayo, December twenty-eight. Ngayon yung first day ng three by three League nila Kuya Julius sa One Badajoz three by three League. Punta tayo dun sa court nila para support syempre sila Kuya. Isa din yan sa mga malapit nating mga kaibigan pagdating sa basketball. And support na rin natin dahil this time, balik regalo tayo para sa mga players na walang sapatos. Check namin kung sino yung may pinakasira or pinakalumang sapatos, palitan natin para masaya ang Christmas ng bata. Abangan nyo kami sa Waling-Waling ngayon. On the way na kami ngayon. Ito na tayo. Silip na tayo sa court. Maya-maya nandun na yung court. Kayo na sunod? Tingin daw ako sapatos mo. Tingin ako. Eh, tingin. Ubadi mo. Dito sa'yo, di ba? Kanino to?
Kaya lang po.
Oo, kay Mark to binigay kay uh, kuya mo eh. Alam ko to yung sapatos na to eh. Yung kabila butas din. Pero kasya to sa'yo. eleven? Oh, forty-four nga. Size ten. Tingin. Wala na nata. Ay, bigla, bigla, bigla nadulas ah. Palitan natin ha. Ano pangalan mo?
Jumong.
Kuya mo si Rex.
Jerix po. Jerix Dancel po.
Sige, palitan natin. Wait lang natin ha. Wala na to. Butas oh. Size forty-four. Ayun, check mo na lang. Check mo forty-four. Sige. Check mo, kung malaki palitan natin forty-three ha. Wala nga kanina, ga ganun na yung talon eh. Baka dito, abot na yung ring eh. Sige. Natin. Masikip, sabi sa'yo eleven. eleven kasi ata. Alam ko eleven. Ito eleven. Size eleven. Yung nagamitin mo. Sige, suot mo na yan. Hindi, kanina kasi napansin natin medyo nadudulas na siya habang naglalaro. Pero sobrang lakas maglaro kaya worth it yung sapatos na bibigay natin. Diba? Sakto lang.
Ano sabihin kay Coach?
Lang, lang, lang.
Ito, kailangan daw ng sapatos. Ito, kawawa naman oh.
Bossy! <laughs>